Isipin mong may taong nag-insulto sa iyo, pumuna ng iyong trabaho, o hayagang hindi iginalang ka sa publiko. Ang una mong reaksyon, galit, pagkabigo, marahil pati ang pagnanais na gumanti. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na maaari kang maging hindi matitinag, na walang salita, kilos o insulto ang makakapagpayanig sa iyo kailanman? Tila imposible, hindi ba? Ngunit ang mga Stoiko ay nagmaster nito at ngayon, ipapakita ko sa iyo kung paano mo rin ito magagawa. Ang galit ay isa sa mga pinakamapaminsalang emosyon. Pinapapurol nito ang paghatol, sinisira ang mga relasyon, at ibinibigay ang kontrol sa mga nagpapagalit sa atin. Ngunit ang mga sinaunang Stoiko tulad nina Marcus Aurelius, Seneca, at Epictetus ay naniniwala na ang tunay na lakas ay nasa pagmaster ng iyong emosyon. Sa video na ito, tatalakayin natin kung paano sanayin ang iyong isipan na hindi magalit o maabala ng sinuman, anuman ang kanilang gawin. Unang hakbang, baguhin ang pagtingin sa mga insulto, ang kapangyarihan ng pag-unawa. Sinabi ni Seneca minsan, mas marami tayong pinahihirapan sa imahinasyon kaysa sa realidad. Isipin mo ito, ang mga insulto ay nasasaktan lamang dahil pinapayagan natin ito. Sa susunod na may magsabi ng nakakasakit, tanungin ang iyong sarili, tungkol ba talaga ito sa akin? Kadalasan, ang negatibidad ng mga tao ay sumasalamin sa kanilang sariling mga pakikibaka, hindi sa iyong halaga. Sanayin ang iyong sarili na makita ang mga insulto bilang ingay, walang kabuluhang mga salita na walang tunay na epekto sa iyo. Sa susunod na may mang-insulto sa iyo, huminto sandali at sabihin sa iyong isipan, problema nila ito, hindi akin. Pansinin kung gaano kabilis matutunaw ang galit. Ikalawang hakbang. Kontrolin ang iyong makokontrol, huwag pansinin ang hindi mo makokontrol. Si Epictetus, isang dating alipin na naging pilosopong Stoiko, ay nagturo ng isa sa mga pinakamakapangyarihang aral. May mga bagay na nasa loob ng ating kontrol at mga bagay na wala sa ating kontrol. Ang mga salita, kilos, at opinyon ng ibang tao ay ganap na wala sa ating kontrol. Ngunit ang ating tugon, ganap na nasa atin. Kapag naunawaan mo ito, titigil ka sa pag-aaksaya ng enerhiya sa mga bagay na hindi mo mababago at mag-focus sa kung ano talaga ang mahalaga, ang iyong sariling kapayapaan ng isipan. Sa susunod na may magpagalit sa iyo, tanungin ang iyong sarili, nasa kontrol ko ba ito? Kung hindi, bitawan mo na. Ikatlong hakbang, Magsanay ng negatibong biswal na pag-iisip. Maaaring tunog kakaiba, ngunit ang mga Stoiko ay naniniwala sa mental na paghahanda para sa mga pinakamalalang senaryo. Kung ihahanda mo ang iyong isipan para sa mga potensyal na insulto, kritisismo, o kawalang-galang bago pa man mangyari, mawawala ang kanilang tindi kapag nangyari na sila. Ginagawa ito ni Marcus Aurelius araw-araw na pinapaalalahanan ang sarili. "Ngayon makakasalamuha ko ang mga taong makasarili, bastos, at mayabang, ngunit hindi ko hahayaang guluhin nila ang aking kapayapaan." Tuwing umaga, maglaan ng 20 segundo upang ipaalala sa iyong sarili na haharap ka sa negatibidad ngayon. Ngunit hindi mo hahayaang kontrolin ka nito. Ikaapat na hakbang, tumugon ng walang pakialam. Walang mas nakakainis sa isang galit na tao kaysa sa isang taong tumatangging mag-react. Kung may magtangkang magpagalit sa iyo at tumugon ka ng may kalmadong walang pakialam, mawawala ang kanilang kapangyarihan sa iyo. Isipin mo ang apoy na walang oxygen, namamatay ito. Ganyan gumagana ang galit. Ang kawalan mo ng reaksyon ay sumasakal sa negatibidad. Sa susunod na may magtangkang magpagalit sa iyo, ngumiti lang at lumayo. Iyan ang tunay na kapangyarihan. Ikalimang hakbang. Palakasin ang iyong isipan sa pang-araw-araw na disiplina. Ang Stoicismo ay hindi lamang isang pilosopiya. Ito ay isang pagsasanay. Kung nais mong maging tunay na hindi matitinag, kailangan mong sanayin ang iyong isipan araw-araw. Magmeditasyon, mag-journal ng iyong mga iniisip, magsanay ng self-reflection. Habang nagiging mas self-aware ka, mas mahirap para sa iba na kontrolin ang iyong emosyon. Simulan ang pagja-journal gabi-gabi. Isulat ang mga sandali kung saan naramdaman mong sumisilip ang galit at pagnilayan kung paano ka maaaring tumugon ng mas mahusay. Sa paglipas ng panahon, mapapansin mo ang isang dramatikong pagbabago sa iyong mga reaksyon. Ang sikreto sa hindi kailanman pagagalit o pag-abala ng sinuman ay nasa iyong kakayahang kontrolin ang iyong pananaw, mag-focus sa kung ano ang maaari mong baguhin, at sanayin ang iyong isipan na manatiling matatag. Tandaan, walang sino man ang may kapangyarihan sa iyo, maliban kung ibibigay mo ito sa kanila. Ngayon may hamon ako para sa iyo. Sa susunod na 7 araw, tuwing may magtangkang magpagalit sa iyo, tumugon ka ng may ganap na kalmado. Obserbahan kung paano sila tumugon at kung gaano ka mas nakakaramdam ng kontrol. Pagkatapos, bumalik at ibahagi ang iyong karanasan sa mga komento. Kung natagpuan mong kapaki-pakinabang ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang mga bagong upload. Ipagpatuloy natin ang paglalakbay na ito tungo sa pagmaster ng ating mga isipan, isang prinsipyong Stoiko sa bawat pagkakataon. Kita-kits sa susunod na video.